Kumakain ka na ba ng gulay na alugbati? Saan mo naman ito kadalasang isinasangkap? Karamihan sa atin ay hindi kumakain ng gulay, lalo na nga ang gulay na alugbati, dahil nga sa katangian nito na madulas at medyo malaway. Subalit batid mo ba na ang gulay na ito pala na madalas inaayawan ng mga bata ay napakasustansya at maraming karamdaman o kondisyon sa kalusugan ang maaari nitong malunasan? Kaya bago mo tanggihan ang pagkain ng gulay na alugbati, ay panoorin mo muna ang videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang Bassia alba o mas kilala natin bilang gulay na alugbati ay tinatawag ding Malabar spinach, vine spinach, Ceylon spinach, Indian spinach, at alukbati o lukbati sa Ilocano. Isang uri ng gumagapang na baging ang gulay na alugbati, na kabilang sa Basellaceae family. Isang popular na dahong gulay dito sa atin sa Asia, partikular na sa India, New Guinea, China at dito sa atin sa Pilipinas. Mayroong dalawang klase ng alugbati, ang berde at ang kulay lila nitong katawan. Mabilis lamang tumubo ang alugbati, kahit pa nga sa malalamig o mainit na temperatura, sapagkat nagtataglay ito ng mga matutubig na katawan. Maraming nutrisyon ang tinataglay ng alugbati, kabilang na ang carbohydrates, protein, vitamin A, vitamin C, folate, manganese, B vitamins, at ilang mga dietary minerals. At gaya din ng ilang gulay ay marami itong mga magandang benepisyo sa kalusugan ng tao. Ang gulay na alugbati ay mainam sa pagpapagaling ng mga sugat sa balat. Nakatutulong din itong mabawasan ang pamamaga ng mga nerve o ugat sa katawan at mga inflammation. Mainam din ang gulay na ito sa pagpapanatili ng malusog na bato at atay. Kaya naman, parating kumain ng gulay na ito.
Mahusay din ito sa pag-aayos ng kondisyon ng tiyan, gayon din sa mayroong dinaranas na disenterya. Pinapaganda rin nito ang kondisyon ng ating sex hormones na mainam lalo na sa mga mag-asawa. Mabuti rin ang gulay na ito na alugbati sa mga tao na dumaranas ng diabetes. At higit sa lahat, ay nagpapaganda rin ito ng kutis at ng balat. Kaya naman huwag nating baliwalain ang gulay na ito na alugbati. Maaari mong igisa, iprito, isangkap sa sabaw, at sa iba pang mga gulay katulad ng munggo. Ikaw, saan-saan mo nga ba inihahalo ang gulay na ito na alugbati? Saging lang ang may puso, ika nga. Subalit nakatikim ka na ba ng putahe mula rito o mula sa puso ng saging? Isang simpleng gulay, buhat sa puno ng saging. Subalit magugulat ka dahil baka ito na nga ang pagkaing lulutas sa mga nararamdaman mo at mga karamdamang iyong iniinda. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga pakinabang at benepisyong hatid ng simpleng pagkain natin ng puso ng saging. Ang buong puno ng saging ay kapaki-pakinabang sa ating mga tao. Mula sa katawan, bunga, dahon at mga bulaklak nito na kilala nga natin bilang puso ng saging. Isang bahagi ng saging na madalas makikitang ginugulay sa mga probinsya at sangkap sa ilang piling ulam kagaya ng kare-kare. Maaari mo rin itong itorta, igisa, iprito at maging ginataan at marami pang iba. Subalit, dahil sa bihira mo lamang itong makita lalo na nga dito sa syudad at hindi mo marahil batid ang mga taglay nitong sustansya, kaya halika at isa-isahin natin dahil maging ang simpleng pagkain mo nga nito ay maaaring makabawas na sa mga problema at stress mong dinadala. Narito ang mga pakinabang at benepisyo sa ating katawan ng pagkain ng puso ng saging. Number 1. Ang puso ng saging ay mayaman sa mga vitamina katulad ng vitamin A, vitamin C, vitamin E, potassium at fiber na napakahusay sa pagpapagaling ng mga sugat sa katawan na dulot nga ng mga infeksyon. Number 2. Nagpapabata rin ito ng balat at nag-aalis ng mga radicals at mga dahilan sa pagkakaroon kadalasan ng cancer.
Number 3. Kung kayo naman ay diabetic, mainam na kumain ka nga ng puso ng saging. Dahil mainam ito na nagdaragdag ng mga total hemoglobin level sa ating katawan na mahusay para sa mayroong anemia at saka diabetes. Number 4. At gaya ng sinabi ko kanina, ito ay natural na antidepressant ang bulaklak ng saging na makatutulong upang maalis ang iyong mga isipin, anxiety, at nagpapaganda ng inyong pang-araw-araw na mood. Number 5. Kung kayo naman ay bagong ina, ang pagkain mo ng puso ng saging ay makadaragdag sa inyong gatas. Number 6. Mabuti rin para sa maayos na daloy ng panunaw o metabolismo ang pagkain ng puso ng saging dahil sa mga tinataglay nitong soluble at insoluble fiber. Number 7. Ayon nga sa pag-aaral, ito rin ay mainam upang makaiwas sa mga problema sa uterus para sa mga kababaihan. Number 8. At dahil nag-uumapaw nga ito sa mga sustansya at bitamina, mahusay rin ito para sa kalusugan ng ating mga bato o ng kidney. Number 9. At higit sa lahat nga, ang taglay nitong antioxidants ay isang mahusay na immune system booster. Number 10. At ang panghuli ay bilang isang ulam at masarap na pagkain sa hapagkainan. Ikaw, anong putahe o luto ng puso ng saging na ang iyong natikman? Kumakain ka rin ba nito? Maaari mo itong lamasin sa asin o kaya ay sa suka upang maging masarap at ang paklang lasa nito ay mawala. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang